Bakit dapat meron munang complaint bago imbestigahan?
Kailangan mo ng complaint kasi kahit na sinong tao pwedeng magparatang, pwedeng mag-invento, pwedeng manghula, pwedeng mag-fabricate.
Mm.
Kaya ang ginagawa dun sa kanyang pagpaparatang, pinapasumpa sa kanya. Para kung sakasakaling iyon ay lumitaw na kasinungalingan, perjury yun.
Mhm.
Isang sinumpaang salaysay na hindi totoo ang nasa loob. Siya po madedemanda.
Sa mga ganyang kaso rin kasi na magkakaroon ng deprivation of liberty, pinapangalagaan po ng konstitusyon karapatan ng tao na maging malaya.
Mm-hmm.
Kaya talagang mahigpit ang requirement ng batas bago mo hulihin or imbestigahan ng isang tao. Kung hindi ganun ang proseso, lahat na lang mag-aakusa, lahat na lang magpapahuli.
Ang N B I, pwede po bang sila yung mag-front ng complaint?
Ang isang taong may personal na kaalaman sa mga pangyayari kahit hindi siya sangkot, pwede siyang mag-file.
Hmm.
Mm-mm.
Maliban na lang sa adultery at concubinage.
Hmm, mga
Pero lahat po ng mga krimen, basta't po may personal knowledge kayo, pwede niyo pong i-file yon.
Mhm.
Kahit hindi kayo ang biktima.
Ta
So kung yung dun po sa ano na, kung nag-confess sa kanila, kung sino yung nag-confess or yung N B
Pwede. Pero magpa-file sila.
Hindi, yung
I?
Yung N B I.
end kung sa kanila nag-confess, oh, yun at may personal knowledge na sila.
Oo, magagawa sila ng... Oo. May personal knowledge. Gagawa nga sila ngayon ng sinumpaang salaysay.
Mm.
Hindi nila pwedeng sabihin, o nag-confess sa akin yan ha.
Yes. Mm.
Eh kung kasinungalingan yun.
Hmm.
Mm-mm.
O sige, iligay mo sa affidavit mo, pirmahan mo. Kasi kung hindi talaga nag-confess sa'yo, sasampahan ka namin ng perjury.
Oo.
So ang rule lang talaga, dapat merong pumirma na totoo yung sinasabi niya, regardless kung personal or yung N B I.
Hmm, personal knowledge. Mm.
Yes, at iyon ay isusumpaan mo sa isang piskal o kung hindi available ang piskal, pwede lang nga sa Notary Public para rin mapigilan ang mga tao na wag lang basta-bastang magparatang.
Mhm. Mm.
Uh, Senator, sa uulit ha, kung kayo ay mag-head ng isang investigasyon o magtatanong, siguro konting aral.
Mm. We're rooting for you pa rin naman,
We are rooting for you po.
Mm-mm.
Senator.
Maganda naman yung subject talaga ng kanilang investigation.
Opo, opo. Yun.
Maganda yung intention.
Maganda.
Ayan.
Gawin niyo po lang maayos.
Mm.
Mm-mm.
Maayos ang pag-iimbestiga.
Wala sana tayo natatapakan dun sa investigasyon.
Hmm, yes.
Yes.
Mm-mm.
Oo.